Kaysa pahirapan mo ako ng ganito, Roberto. Patayin mo na lang kaya ako. Kinuha mo na nga sa akin si Inay. Pati yung anak ko, inilayo mo sa akin. Tapos ngayon, pati yung kalayaan ko, pinagkakait mo sa akin. Wala ka nang tinira sa akin, Roberto. Kinuha mo na lahat. Kaya nakikiusap ako sa'yo. Tapusin mo na lang ang buhay ko.
Gusto mo na ba kamong mamatay? Eh kung ang anak mo na lang kaya ang tuluyan ko kaysa sa kakangawa mo dyan.
Huwag! Roberto, huwag naman si Eva! Please, huwag si Eva!
Tama kita papatayin, Melissa. Eh, mahal kita eh. Kailangan kita sa buhay ko, Melissa. Pero yung anak mo,
Huwag naman, Roberto. Please, gagawin ko talaga lahat. Please, gagawin ko talaga lahat. Masaktan si Eva. Please, please, Roberto, please. Please, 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 please. Please, Roberto, please. Please, maawa ka, please.